Ah, grabe ang baha guys. Dito tayo sa ESPAÑA guys. Ayan o, shout out. Ang lalim. Ah, dito medyo, medyo mababa dito guys. Medyo mababaw dito guys. Nako po, basa na tayo. Basa na, basa na. Grabe, traffic pa. Grabe ang haba ng traffic guys. Galing na natin sa tayo dito guys. Ayan, ayan tayo sa taas. Ayan na. Uy, naku, sumingit na si kuya. Shout out sa'yo kuya. Grabe ang lalim ng baha guys. Ayan na, nagkantabuhol-buhol na yung traffic guys. Naku po, akyat tayo dito sa gutter guys. Akyat tayo, akyat tayo, akyat tayo. Malalim, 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 malalim. Akyat tayo sa taas. Dito tayo sa taas ng daan. Grabe, basang-basa na tayo guys. Dito muna tayo sa taas. Kaya pala din na nangusad yung mga sakyan dito guys. Kasi baha pala sa unahan. Ganito talaga dito sa ESPAÑA. Konting ulan lang, grabe. Ang lalim na agad ng tubig. Dito na tayo guys sa may dapitan guys. Ayan o. Puro dito na lang sa gilid. Ayaw nila lumabas guys kasi malalim dito sa kabila. Ayan. Subukan natin. Ayan, grabe. Ayan na guys. Parang submarine guys. Shout out. Ah, lalim pala dito sa gilid guys. Kaya pala yung mga sakyan dito pupunta rito sa kaliwa. Ayaw nila sa kanan kasi malalim pala guys. Ayan na, dito na tayo sa may dapitan. Shout out, dapitan. Grabe, ang lalim pala ng baha dito. Bus lang nakalabas, oh. Ayan na yung bus. Shout out. Ayun, puro nagpigilan sila guys. Nakago tayo guys. Dito yung malalim. Dito, naku po, naku po, naku po, naku po. Agoy, ang lalim. Shout out. At, ay, ayun. Ayan guys, dito na tayo sa dapitan guys. Dito pala dito sa may, ano, malalim din pala tubig dito guys. Ayan oh. Shout out sa'yo, Bataan Transit. Ayan guys, nakalusot din tayo sa baha doon sa malalim. Dito na tayo sa may dapitan. Shout out sa lahat. Ingat po tayo, ingat, ingat. Kasi malakas ang ulan, mabilis magbaha dito sa Manila.
Ang baha sa Manila.
Shout out. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. God bless. Ride safe. Thank you.